Arestado ang dalawang indibidwal matapos mahulihan ng baril, droga at granada sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga tauhan ng San Fernando Municipal Police Station sa Sitio Mahayag, Barangay Namnam, San Fernando, Bukidnon. Ayon kay Police Major Guy R. Pacamo, Officer in Charge sa San Fernando M P S, ang naturang operasyon ay nagresulta sa pagkakaaresto ng sospek na kinilala bilang alias Kano at alias Marmar at parehong nasa hustong gulang.
Kaning isa nga uh, napalitan yun sa droga, dugay na ni namo ka target. Actually, last twenty January twenty twenty-three, mao pa'y paggawas sa prisuhan, paglaya niya gikan sa prisuhan kay nadakpan sab siya sa sa mga violation sa sa pagpamaligya uh, illegal nga droga.
Nakumpiska mula sa sospek ang sampung pakete na naglalaman ng puting crystalline substance na pinaniniwalaang shabu, isang unit ng point thirty-eight caliber revolver na walang serial number, tatlong bala ng kalibre ng point thirty-eight, isang hand grenade at isang one thousand peso bill na ginamit bilang buy-bust money at iba pang drug paraphernalias.
Napalitan namo sa droga, nakuhaan siya kalibre trenta y otso nga pusil, ug ang kining isa nga iyang kauban nakuhaan usab og uh, isa ka granada.
Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag ng R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act at R A nine five one six o Illegal Possession of Explosives. Patuloy ang Northern Mindanao P N P sa pagtupad sa kanilang tungkulin sa pagpuksa ng mapanganib na iligal na droga upang mapanatiling ligtas at payapa ang pamayanan. Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.